Hello! So ako si Madam Pino at ito yung ating astrological reading para sa mga Capricorn. By the way, uh, this is astrological reading, so definitely dapat i-check mo yung iyong sun, moon, and rising sign. Ayan, so dahil maaaring magbigay pa ito ng additional message para sa'yo. Okay? So for Capricorn, Sun, Moon, and the Rising, yung effect ng full moon actually mari-, ma-ano yun eh, ngayon pa lang, maaaring ma-experience mo na yan, no? Dahil ang effect nito, days before the full moon, sa mismong full moon, at, uh, days after the full moon. Ayan, tapos ito ay mangyayari dito sa Philippines May thirteen, pero sa ibang parts of the world, it's happening May twelve. Okay, so, um, uh, this is in the sign of, uh, Scorpio, twenty-two degrees. So, anong maaaring maging effect sa'yo nito, Capricorn? So, um, ang binibigay kasi ng full moon is ending, big change, ganyan. So, pwede magkaroon ng mga big changes pagdating sa iyong community, pagdating sa iyong, uh, you know, pagdating sa iyong friends, no? Kung hindi mismo ikaw ito na nagkakaroon ng, uh, changes sa kanila, like ending a relationship with a friend, or big changes pagdating sa, you know, online or offline ha, yung tinutukoy kong friends dito. So, some of you, it could be online, it could be, uh, offline, yung mga nakikita mo ng personal, et cetera. So, there could be big change pagdating doon. Or itong mga kaibigan mo mismo ang makakaranas ng mga changes. And then, of course, pwedeng ikaw affected ka dito. Okay? Either ending or big change pagdating sa kanila. And, uh, since itong full moon is happening twenty-two degree, uh, sa sign ng Scorpio, so, uh, th- there could be big change din pagdating sa iyong mga boss. Ayan. Kung sino man itong mga, uh, taong medyo mas nasusunod sa'yo, like yung maybe a father or a father figure, your boss, your teachers, ayan. Kung sino man itong mga taong nasusunod sa'yo, pwedeng meron din sila mga endings or big change na ma-experience ka pagdating sa kanila. Ah, lalo na na ito ay trining with the uh, planet of Saturn, so yung iba sa inyo affected pati ang work, ganyan. And, um, pwedeng may mga limitasyon, no, na mangyayari ngayon pagdating sa iyong mga friends. And in the sign of sa, uh, in the sign of Pisces, itong planet of Saturn, twenty-eight degree, um, ito pwedeng maapektuhan rin emotionally yung mga, ah, yung mga boss or, you know, sabi ko nga yung mga ma, mga nasusunod sa buhay mo, boss, teacher, um, mentor, pwedeng ganun, guru, or a father or a, or a father figure. Um, pwedeng may emotionally maapektuhan sila. Lalo na na kasi ang emo-, ang, ang, ang full moon talaga para yung high tide eh. Talagang mataas talaga ang emosyon natin yan, no? Ah, wait lang guys. Okay. By the way, pagpasensyahan mo na medyo mainit ngayon, no? So, mahangin. <laughs> Tinutok ko talaga sa akin yung fan. So, medyo mahangin dito sa aking um, pagre-reading na ito. Pero anyway, ayun na nga. So, nakikita natin dito na uh, pwedeng because of their emotions, may mga decision sila regarding some kind of uh, changes or ending pagdating sa, for example, yung boss mo, no? Pwedeng maapektuhan yung emosyon niya, na magkaroon siya ng mga uh, isipin or gagawin regarding sa work na pwedeng makapagpabago sa iyo or sa um, sa connection ninyo, okay? Or sa relationship mo with your uh, coworkers. Yan. So, iyon yung pwedeng maapektuhan dito. So, kalma ka lang kasi of course, high tide nga ang ano, uh, you know, seventy percent of our body is water. So, talagang maapektuhan tayo pag full moon, nagkakaroon ng high tide. So, ganun din ang emotions natin. So, if ever na ito ay makaka-affect din sa'yo, like for example, yung mga sasabihin or babanggitin ditong particular person na ito, which is, yun nga, pwedeng yung boss mo or uh, medyo uh, someone na nasa position to do something, no, na pwedeng can create drama. So, uh, anuhin mo yung emotions mo. <laughs> Pakalmahin mo lang, parang ganun. Huwag ka masyadong magpa-dalos-dalos. So, yun, yun nga, yung boss can, can also be affected uh, dito sa transit na ito. So, pwedeng may mga big changes sila na gawain. Wait lang ha, inaayos ko yung camera. Ayan. So, anyway, um, this is happening in your eleventh house. So, pati, you know, friends mo, even a friend might, you know, pwedeng magkaroon ng feelings or emotions towards you around this time of full moon. Uh, and yeah, yun yung pwedeng maging uh, effect nitong full moon sa'yo, Capricorn, or you falling in love with a friend.
Also, um, itong house na ito, pwede kasing mga malalayong kamag-anak eh. So, pwedeng you can hear uh, from these people, mga malalayong kamag-anak, pwedeng biglang mangamusta, biglang um, magparamdam sa'yo, or pwedeng magkaroon ng mga big changes sa inyo, relationship mo with them, mga plano or usapin dito sa mga taong ito. So, yeah. Yun yung pwedeng maging effect ng full moon sa'yo, Capricorn. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe and please hit the notification bell. Kung hindi ka pa nakaka-follow sa Facebook namin, Madam Space P, tapos lagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para mas madali siyang ma-search. Uh, yeah. Kasi dun ka pwede magpa personal reading at saka nagsishare ako doon ng mga bagay na hindi ko sinishare dito sa YouTube. For example, itong Pluto retrograde, which is kasalukuyang nangyayari na yan ngayon. Nag-post ako regarding dyan, ano ang maaaring maging effect ng Pluto retrograde sa bawat isa sa atin. No? Um, like revealing of secrets, so pwedeng may mga arik sikretong mabunyag, et cetera, et cetera. So maraming pwedeng ma-experience. Mag, magtatapos ito October twenty twenty-five, so expect secrets or um, big transformation sa buhay mo around this time, no? Na habang nagkakaroon ng Pluto retrograde. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye. Pa-comment naman dyan kahit heart-heart lang, smileys, tuldok-tuldok. Kahit ganun lang, masayang-masaya na ako. And yeah, by the way, etong necklace na suot ko, available ito sa aming TikTok shop. Unipri, U N I P R I, doon mo ako tignan or doon ka makaka-avail or makaka, uh, check ng mga products na available sa amin. Yan. This is, uh, crystals. Ito, na money tree din siya. So, mga crystal yan. And this can help you manifest whatever you want to manifest in your life. So, that's it. Thank you for watching. I love you all. And bye-bye.